Ako si Hesus ng Nazareth, Anak ng Diyos. Ang aking paglalakbay ay nagsimula sa isang mapagpakumbabang paraan, na ipinanganak sa isang kuwadra sa Belm, mula sa isang maagang edad, natanto ko na may isang bagay na espesyal sa akin. Sa edad na 12, nakipagtalo ako sa mga pantas sa templo, at namangha sila sa aking pang-unawa. Sa edad na 30, ako ay bininyagan ni Juan sa Ilog Jordan, at ang Espiritu ng Diyos ay bumaba sa akin tulad ng isang kalapati. Mula noon, nagsimula akong mangaral, magpagaling ng may sakit, at gumawa ng mga himala. Ginawa kong alak ang tubig, pinakain ko ang libu-libo ng ilang tinapay at isda, at pinatahimik ang mga bagyo. Ngunit hindi lahat ay kahanga-hanga.
Itinuring ako ng maraming lider ng relihiyon bilang banta.
Ako ay ipinagkanulo ng isang matalik na kaibigan, si Judas, at inaresto sa maling paratang. Sa harap ni Pilato, hinatulan ako ng kamatayan. Ang pagpapako sa akin sa krus ay isang sandali ng matinding sakit at dalamhati, ngunit kailangan itong matupad ang banal na plano. Sa ikatlong araw, ako ay nabuhay na mag-uli, na nagpapatunay na ang kamatayan ay walang kapangyarihan sa Anak ng Diyos. Ang kwento ko ay tungkol sa pagmamahal, sakripisyo at pag-asa. Ako ay naparito upang iligtas ang mundo at ipakita ang daan patungo sa Ama, at kahit na matapos ang 2,000 taon, ang aking mensahe ng pag-ibig at pagtubos ay patuloy na umaantig sa mga puso.